Ano na nga bang ginagawa ng mga anakis kong ito? Aba, ayan na nga pala, sila ay busy-busy na sa pagluluto. Ayan, hindi nila alam, kaya sila ay aking binibidyohan na. Halina, tingnan natin kung ano ang kanilang luluto. Tingnan natin, panoorin natin ang kanilang ginagawa. Ay, talaga nga naman, talaga muntik pang magka sobra na apoy dito. Talaga naman. Ingat po mga bata, huwag silang gagayahin. Dapat ay lagi may gabay ng magulang. Kaya hayan, hindi na ako nakatiis at talaga lalapitan ko na sila. Ano na nga bang ginagawa nitong dalawang ito? At masyado na silang seryoso. Tingnan nga natin ang kanilang ginagawa. Ay, ano na ba yan? Hanggang ngayon, hindi nila ako napapansin. Sila pala ay aking binibidyohan. Dahil pag nalaman nila, sigurado ko, iba na naman ang kanilang reaksyon. At ayan, lalapitan ko na talaga to. Hindi ko na matiis. Ako'y lalapit na. Ayan na. Teka lang, videohan na muna natin. Medyo seryoso pang mabuti itong mga anak natin. Ayan, tinitingnan ko na talaga to. Hindi ko na matiis. Habang pinagmamasdan ko sila dito, ako'y nakatago nga pala dito sa likod nila. At ayan, hahanap ako ng lugar itong cellphone na hindi nila mapapansin. At titignan natin kung ano na ang kanilang ginagawa. Tama ba ang kanilang ginagawa? Ayan, hindi na ako nakatiis dyan at sinilip ko na nga ang kanilang iniluluto. Ay hala, tingnan natin ang kanilang ginagawa dito eh. Kung tama pa ba? Pagpasensyahan nyo lang at ang aking cellphone ay nasa nakatago lang. Baka kasi mapansin nila, sila ay magtakbuhan. Pag hindi ko nga baga alam sa mga batang ere, pag ako'y naka-video na sa kanila, sila ay nagsisitakbuhan. Kaya ayun, tinago ko na muna ang aking cellphone dyan. Abangan. Tingnan lang natin ang kanilang ginagawa dito. At ako'y nakisali na nga. At mamaya-maya pa ipapasilip ko na rin dyan kung ano ang niluluto nila at pinagkakaabalahan talaga. Ay, hindi na nga nakatiis. Kumuha pa ako dyan ng lalagyan. Kasi ito nga nabili ko ay medyo may katigasan pa. Napakahirap, nahihirapan. Halatang nahihirapan pa silang pag-isa-isahin ito. Kaya teka, teka nga lang ba? Ay, ano nga ba talaga ang pinaplano nilang iluto? Ito na, ipapakita ko na. O, tara! Ayan na, nakita niyo ang reaksyon niya. Nakita nila may cellphone, nagtakbuhan. Hindi alam kung saan magtatago. Ayan, ayan na nga, papakita ko na sa inyo ang kanilang iluluto. Merendalan. At inilagay na nga nila agad kahit hindi pa mainit ang mantika. O, ayan.
Tago pa kayo, kanina pa Ayan, nagluluto sila.
Sila pala ay magluluto ng Fishball, kikiam at fishball. At sila nga pala ang naatasan kong magluto kasi nga ako'y napapaguran. Kaya sinubukan ko kung paano sila ang gagawa ngayong bakasyon naman. Tamang-tama yan para sa mga batang walang magawa. Kay maglibang-libang kundi magluto. Kung hindi kumain, ay di paano sila kakain kung hindi sila marunong magluto? O ayan, natutunan na nilang magluto. Aba, ako'y nakakabulol-bulol na nga. Sige, tingnan na natin at panoorin na lang natin itong kanilang ginagawa. Diyan na kayo. O, ay, andyan pa pala kayo. Kung nandiyan pa kayo nanonood hanggang ngayon, ay paki-comment na lang kung saang lugar kayo nandiyan. Para naman sa susunod na ay malaman namin kung hanggang saan nakarating ang aming video. Sana po ay nasiyahan naman kayo kahit paano dito sa mga pinagagagawa ng tatlong ito. Sila po talaga ay napakasisipag ng mga anak. At talaga namang maaasahan na marunong na yan maglaba, magluto.
Malagi ng akang ko.
At syempre, ano pa ba ang kanilang alam? <laughs> Sila ay natatawa sa akin habang ako'y nagsasalita dito. Kaya pagpasensyahan niyo na lang, ako'y natatawa na rin sa kanilang reaksyon. Ayan. O, yung isa nga dyan ay naglagay pa ng kanyang pantakip mukha at medyo mahiyain nga siya sa video. Ay, hindi rin naman nakakatiis, pero siya ay tumutulong pa rin. Tinitingnan ang ginagawa ng kanyang mga kapatid. Siya nga pala, ako'y natutuwa din dito sa isa kong bunso. O, ayan, yan ang kanya naman gawain. Siyempre, ang tumikim. At sa tingin ko naman ay nagustuhan. Tamang-tama lang ba ang luto mo, Joy? Ay, anak ko, anak ko, anak ko. <laughs> Natutuwa talaga ako dito sa anak ko ito. Napakasipag naman talaga. At talagang maaasahan pa.
Ay siya, sige, tingnan na lang ninyo, panoorin na lang ninyo ang kanilang mga ginagawa. Pagpasensya niyo na itong aking video kasi ito ay ako'y mahanap lamang ng tiyempo para sa kanila pag-video. Sila nagagalit pag nahuhuli tayo. Kaya ayan, patiyempo-tiyempo lang din ang aking pag-video. Panoorin niyo lang. Salamat sa pag-comment niyo dyan. At kung hindi naman nagmamalabis, ay inyo na rin i-like at i-follow. Ganito rin ba kasipag ang mga anak niyo? Aba, syempre, papuso na rin naman. At i-like niyo na lang ang aming mga video para sa susunod pa. Ano pa ba ang gusto natin ipaluto dito sa mga batang ito? Sabihin niyo lang, i-comment niyo lang dyan. At susubukan natin kung kakayanin pa nila. Salamat!
A few moments later.
Tabang.
Tabang at nilagyan mo ng tubig.
Oh, saan si bibi ko? Lagay ng baso niya. First ng baso ni Jem. Lagyan ng baso. Kailangan ko sila. May nagpapasimple sa baba. Meron din doon sa unahan. Ayan sila. Sama-sama din sila. Tapos ang bakasyon nila. Yan lamang. Salamat. Happy weekend. Bye-bye. <laughs> Nakakalimutan ko. Enjoy!
Ano masasabi niyo sa gawa niya? Masarap? Yan lang ang ating merendalan ngayon. Matcha, ang unli matcha. Fishball. Ayan, saan pa tayo? Wala tayo ng sarili nating sauce. Ayan. Ang ating sauce. Ready-made sauce. Enjoy! Lalagyan pa ba ng sili? Okay na ang anghang. Okay na ang anghang?
Tikman natin. Hindi na ba i-reheat?
Hindi na.
Naparami yata ang sauce natin. Yummy nga.
Gusto mo ito? Hindi mo din na?
Long straw yan.
Sayang ko kung single ka sana.
Ang bilis mawala ng pin.
Napadami pala yung lagay ko ng Jok Ranch.
At hanggang dyan na lamang natatapos ang ating araw ngayon. Siyempre, pagkatapos ng kainan, kailangan magligpit na rin sila.
Ang damit Di mukhang mayaman.
At siyempre, ang mabait na bata, ayan, kinantahan na natin siya.
Yang batang mabait.
Thank you again! Hanggang dito na lang. Bye!
Ang mabait na bata,
Ay magandang ipagmasdan.
pagmasdan, sinusunod na lagi ng magulang
Sinusunod na lagi utos ng magulang. Ang damit ay malinis.
at hindi mayabang.
Mama.
Yan ang bata.